Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May ten, twenty twenty-four, Biyernes ng ika-anim na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter eighteen verses nine to eighteen. Isang gabi, sinabi ng Panginoon kay Pablo sa pamamagitan ng isang pangitain, "Huwag kang matakot. Ipagpatuloy mo ang iyong pangangaral. Ano man ang mangyari, huwag kang titigil, sapagkat ako'y sumasa iyo. Hindi ka maaano sapagkat marami akong tagasunod sa lungsod na ito." Tumigil siya roon sa loob ng isang taon at anim na buwan at nagturo ng salita ng Diyos. Nang si Galion ang maging gobernador ng Akaya, nagkaisa ang mga Hudyo na dakpin si Pablo at dalhin sa hukuman. Hinihikayat nito ang mga tao na sumamba sa Diyos sa isang paraang labag sa batas. Wika nila. Magsasalita na sana si Pablo nang sabihin ni Galion, kung ang usaping ito'y tungkol sa isang mabigat na pagkakasala o paglabag sa batas, makatwirang pakinggan ko kayo. Subalit ang sakdal ninyo ay tungkol lamang sa mga salita at mga pangalan at sa kautusan ninyong mga Hudyo. Kaya hindi ko kayo hahatulan sa bagay na iyan. Bahala na kayo. At sila'y pinalabas niya sa hukuman. Sinunggaban nila si Sostenes, ang tagapamahala ng sinagoga, at binugbog sa labas ng hukuman. Ngunit hindi ito pinansin ni Galion. Pagkatapos nito, ilang araw pang nanatili si Pablo sa Korinto, saka nagpaalam sa mga kapatid. Pagdating sa Cencrea, nagpaputol siya ng buhok, sapagkat natupad na ang isang panatang ginawa niya, at naglayag siya patungong Syria kasama ang mag-asawang Priscilla at Aquila. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So, ngayon po ay Biyernes, uh, tayo po ay nagpapatuloy sa ating pagninilay sa Ginagawang paglalakbay ni San Pablo na ipinapahayag sa mga gawa ng mga apostol. Dito nga, nitong mga nakalipas na araw ay mayroon pong mga nakikilala si San Pablo uh, sa mga tao sa kulungan, yung kanilang mga uh, bantay kulungan, at kahapon yung mga pangalan ng mga ni Priscilla, ni Aquila. At ngayon naman ay nagpapatuloy siya matapos po na Uh, siya po ay dalhin sa hukuman. Pero salamat sa Diyos dahil hindi ito pinakinggan ng isang gobernador noon, no? Dahil nga ito ay usapin tungkol sa paniniwala ng mga Hudyo, kung kaya napigilan yung binabalak nitong mga Hudyo na siya po ay pahatulan ng kamatayan. So, talagang kanina, no, nung binabasa ko ito, naalala ko din yung karanasan ni Jesus mismo nung siya po ay gawa ng kwento, uh, uh, dalhin sa kay Pilato para pahatulan ng kamatayan, kahit na gusto ni Pilato na siya ay palayain, pero naging masigasig yung mga uh, kontra, no, o ayaw kay, kay Jesus. At ito rin ngayon, no, yung nangyayari kay, kay Pablo, na totoo nga po nang sabihin ni Jesus na uh, kung siya ay Uh, pinahirapan, ganun din naman ang mga alagad ay makakaranas din. Kung ang Panginoon ay uh, hinuhuli o pinapahirapan, ang mga alagad ay makakaranas din ng ganon. At walang, sabi nga po, no, walang uh, alipin ang higit pa sa kanyang Panginoon. Kaya ito si San Pablo, bagamat lagi naman pong pinalalakas ang kanyang kalooban sa mga ganitong pagkakataon, ang magsalita ang Panginoon sa kanya sa pamamagitan ng pangitain na huwag siyang ma- matatakot, na tuloy lang, no? Ipagpatuloy lang ang kanyang pangangaral. Uh, minsan para bang uh, gusto mo na rin sigurong sumuko, pakiramdam mo walang nangyayari, walang nababago, pero kumikilos lagi ang Diyos sa, sa iba't ibang paraan, no? At sa kanyang nakakasalamuha ay meron talaga mga tao na napapabago, napagbabago, na hindi man intensyon at hindi man uh, sapilitan, pero sa kanila pong uh, pakikinig, no? Minsan aksidenteng nakinig lang, uh, sila po ay nakakakilala at na, ng, no, ng hangarin ng Diyos na kaligtasan para sa kanila. Kaya nawa ito rin ay magsilbing uh, inspirasyon din sa atin, lalo na sa mga misyonero, sa mga <clears throat> nasa ibang lugar, Na wag, na wag, na wag uh, titigil at wag panghihinaan ng loob kung sakaling may mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay, pagsubok man na uh, minsan sa mismong pamilya, mismong trabaho, at mismong sa lugar kung saan sila nagpapahayag. Panghawakan natin ang uh, pangako ng Diyos na kahit kailan ay hindi naman tayo pababayaan at siya mismo ang magtatanggol sa atin. Kailangan lang natin uh, maging matatag at mas maging malakas sa mga panahon na may mga taong gusto tayong patigilin, may mga taong gusto tayong mawala sa mundong ito. Kaya patuloy tayong uh, magdasal, patuloy natin na uh, ipahayag ang mabuting balita saan man tayo mapunta. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.